Diyan mag-arukod mga Ilonggo. Basta Ilonggo mo arukod, di tipuslan. Di mga tikalon to sa may unahan, nagatikal.
Ay, ginagugod man ko.
Bagak-bagakit kayo magbiyahe. Ah. Ay, puto. <laughs>
Di ka
Sit A daw.
Bigyan diretso tulo na kay
Ang tingger mo lang tabunan. Ang babae lang nagalikaw kay Inday mo. Maigo sa iya nga. <laughs> Zero. Zero pa. Gabuang.
Hello guys.
Kaliwa, diretso.
Kaliwa ka, tapos diretso.
Kanan na diya, kanan.
Sige, diretso.
Angus Cafe.
Eh, ito naman sa isa.
Ano Tiwangon Road.
Ano nga na? May makita ka nga tatlo ka, ano? Amo to masisinta? Makita ka, oo. May makita ka nga tatlo ka, pero sa basurahan. Di kang gold na yung basurahan green, ano na?
Paano ko naging ang green kinilisan sang gold?
Amo na sa ko. Tapos sa dulo. Ah, wala na na.
Kaya yung building niya, amo dito.
Rayo, madya gidman, gidman. Gali.
Mm.
Yo sige.
Reklamador mga migaw. <laughs>
Ito karayo ang mga tunan niya. Why di game hotel dira dit na? Di pa giging punta.
Saan ano? Oh, ano na? Dapat may signage na dito mo. Ari, oh, dito ka. Di ba naglagpas na ta sa Starbucks?
Ano agtunan ta gani?
Amo na na sa pagliko ta? Amo na to sa pagliko ta na to sa may Manny's na yon. Tapos ang gasolinahan, tatawid ka. Shell, oh. Oh, sa Shell. Nagtawid na ta sa Shell. Oo, ayan oh, ang Shell, oh.
Wala, Oh,
Tapos, diretso ka na. Ayan oh, may Shell. Ang building na ni, ari sa oh. Dapat sini sa diri, oh. May ari na din nga gray nga.
Di ka to ka man ito. Di ka man to.
Oh, yun pala eh.
Dito ka mo.
Sa C, amo na sa Ayan na.
Sa pihak, sa pihak. Sa pihak.
May makita ka rin namin na
Ako na, diretso na lang ta. Ano na, bye-bye na na.
Ay, nako.
Amo na na asa.
Bye, bye, bye na na, bye, bye.
Excited na nga amon kataw. Ang kataw nga wala ikog.
Basi ya, lalam basi.
Ari kami sa may Fortress Hill.
Basi git lalam pa.
Oh, hindi na naiyaga.
Ah, hindi.
Paano ka na sa naman? Parking lot?
Mami, nasa sang Bulawan.
Dare pa, dragan?
Yes. Wala na ko pang upload, abe. Sayang ang dollar.
Diyan may basurahan nga green lane.
<laughs>
Gani, wala naman yung basurahan.
Ito mo, sayang na na to. Pwede yung tamliko ko dyan, may taragyan, dige.
Eh, why naman ni alagyan?
Ato man gid gali sa pihak ko.
Yung sarado.
Di ba taragyan, di?
Dito gani, dapat sa ano?
Oh.
Hindi, okay raman daan di ako may ragyan kasi lang wala taragyan, no.
Sarado.
Ay, may gate, oh.
Yan ang gate. Parking lot na, ganun sarado.
Mabalik kami guys kay nagdalang ang amon nga ano Google Map.
Ang bala ka naglagaw lang. Naglibot lang.
May gin ano lang kami, may gin lantaw lang kami to kag nagbalik dayon.
Gilantaw lang kami.
Lantala na mo lang amon. Lantala na wala mo mga salakyan mo kumpleto pa.
Alata,
Gilantaw na mo tong ikog ni Rupa ko na to nabili no kay daw nawigit og ginaikog Rupa oh.
Why na bilin? Why na bilin? Just blind bilin.
Lagpat man ni ang tour guide ni I love Hong Kong man ni ay.
Oo, duro gid naghambal pati amo ko.
Naman, tumaas kay nagtambok.
Pati amo ko gid man naghambal ka.
Taas ka pa kanapit ang kadangaw.
Oo. Hambal na ano eh.
Mel, tinay ta na, Mel.
So
Tinay ta na. Tinay ta na ng tambok ng taas.
Hindi ah, may ilang taon lang kami diliwat to kung
Ang tawan liwat naman naman propiedad sa
eh, ilang taon namon ba sinasaylong ikog na rupa dispiyak ko.
ang propiedad sa dyan.
Tut tut.
Tinay nagagwa, kinahanglan ito inyo sa may ano. Dagat.
<laughs> Nasumuhan ako sa lagaw ante kay
Lakakala ko nung gagawin may tagbang ka na mas dagat.
Tubo yung kami sa ha. Pag wala na, nagilog na naman ah.
are na gid ya eh. Ay pwede na. Iko na. Ay ari na di, ari na, ari na.
Dito ah.
Ari na, ari na ang ikog ni Rupa. Ari na, ari na.
Ang problema talaga, hindi ka mo nakasunod. Kaya sa parking lot.
Ari sila oh. Pabalo-balo kay mga Ilongga niya. Sakay na tinay, akong drive. Kaalay lang ako nga balikawa.
Tapos na to.
Nagabot ako mo. Gaspating na. Video ko eh. <laughs> Guys, makadto kami sa amo ano sa Little Dubai diri sa Hong Kong. Nan, ayan. Ato na si Rupa na ano natultulan namon iya ikog.
Layo saya gali sa exit A, no? Rupa, ang passport mo.
Manol-manol ang iyo di buday daw.
Pil na pil mo nga ara ka sa Dubai. <laughs> Bangag-bangag ang nilintian.
Abi ko tanay si ano lang ang bangag pati ikaw gali bangag man.
Kung ako yan, ang parang sulod sa MTR. Siya lang yung mamayo nga wala init. <laughs>
<laughs> Bangag-bangag pila haw.
Ay,
Pila ka gramo.
na ano man ang ginikanan, ta paano ta naging kulda nga nga mga bangag, man yung mga utok ta? Oh my God, tent man di gani, gali, oo.
Oh, ari na kami, guys. Natutulan na namon ang ikog ni Rufa. Ang Little Dubai. Yon.